Ito, oh, ang ganda pa ng mug mga kapilingon. Ganda oh. Ang ganda kasi oh. Oh, ang ganda ng ano, oh, ito ba? <laughs> Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Ngayong araw pala ito mga kapilingon ay magpunta tayo ng simbahan dahil ano ba, birthday kasi ng panganay namin. Tapos mag-ano ko lang, punta ko lang ng simbahan dahil free uh, vacant time ko man ngayon. Kaya i-grab na lang natin ang pagkakataon, magbisita ako ng simbahan kasi paminsan-minsan lang din ako makabisita doon. Kaya let's go mga kapilingon, mag-ano tayo ng bus, magantay tayo ng bus. At dahil nandito ng bus ay sakay na tayo eh, para hindi tayo ma maiwan. Let's go mga kapilingon.
Two hours later.
At nandito na tayo mga kapilingon, punta na tayo sa simbahan. Dito na tayo sa may exit to banda, sa may Hiwa, papuntang Catholic Church. Nakarating tayo dito ba, nabungkag kaya akong buhok na ano, wala ko, hindi kasi ako nakadala ng sombrero. Ay, di bale na eh, importante makapunta ako sa simbahan. Pasok muna tayo sa tunnel para makalabas tayo sa exit one. Exit one banda ba yun? Nandito ako sa ilalim ng tunnel. Mas kabisado ko kasi dito sa loob compared doon sa labas. Iwan ko lang. <laughs> Pero nakakabisado ko na kasi dito. Dati kasi doon sa labas ay sobrang ano, tagal kong ikot-ikot ba, hindi ko makikita kung saan yung ano, yung papuntang simbahan. Daldal na daldal ako ngayon. Kaya let's go na muna. Baliktad na ang sitwasyon ngayon mga kapilingon. Dati kasi takot ako dito sa ilalim, dumaan. Pero ngayon, <laughs> dito na ako nasanay ba. Maligaw ako sa labas kasi ang daming kanto. Dito banda kasi may, pag makikita ko na kasi yung sign na ano ba, to Catholic, yeah, Catholic Church ay automatic. Yun na yun. Nako, sarado. Sarado man ang papunta sa ano. Dito sana yun oh, palabas para Catholic Church ba yan ah. May nakalagay, Catholic University College of Theology. Yan sana. Kaya pala. Nako. Try natin dito sa kabila. Baka, baka malapit lang to. Kasi sarado doon eh. Naloko na to. Dito pa naman ako dumaan. <laughs> Naong sa ano ba? <laughs> Dito ko kasi pinili dahil kampante ako. Ayun, sarado. Try natin kung ano na naman to. Baka bumabalik lang ito sa aking dinadaanan kanina ba. Ito na mga kapilingon. Dito tayo sa ano. Dito tayo banda.
Doon man ang simbahan. Doon, oh. Doon banda. Yung may tower na yellow. Papunta tayo doon. Buti na lang katabi lang pala sa ano, sa kabilang exit kasi sarado kasi yung para doon talaga ba. Pero malapit lang din naman. At least <laughs> kinabahan, muntik akong ano kanina. Ang cute ng design ng kanilang upuan, no? King cherry na ngayon dito ba? Oh, tingnan nyo. Ang cute, isang puno, isang puno lang pero ang ganda tingnan. Ito na yung simbahan dito sa loob na to. Yan. Yan ang Catholic Church. Punta tayo sa taas. Ano ako ng kandila. Magsindi ako ng kandila kasi birthday kasi ng ate namin. At saka matagal na rin akong hindi nakapunta dito ba. Kaya kasi may time man ako ngayon. Kaya nagdaan ako muna, nagdaan muna ako dito. May maraming tao sa sa loob. Baka may ano sila dyan ngayon. Baka may mass o iwan ko lang. Mga ano man to. Marami ding ano dito, mga Korea na Katolik. Akala ko wala. Ito na siya sa taas ng Marites Pas Pilingero. Dahil tapos na ako magsindi, pasok muna ako sa loob mga kapiling.
Two thousand years later.
Bumaba na pala ako dito mga kapiling, di kung saan mag-transfer tayo sa kabilang bus. Hindi ko lang na-video kanina kasi nagsiksikan kami ka sa bus, kaya bilang respeto na rin ba. Kaya hindi talaga maano yung video natin. Hindi ma-perfect. <laughs> Dumistansya muna ako saglit sa may bus, bus station or bus stop dahil maraming tao ba. <laughs> Nagtaka sila. Masali yung mukha nila sa video-video. Kaya distansya muna saglit para maka makabuelo si Pilingero ba. Kasi may ten minutes pa ata mahigit yung pag-aantay natin para makalipat tayo papunta sa bahay. Yan, transfer na tayo dito mga kapilingon para makauwi na sa bahay. Ito yung number kasi na bus number kasi padaan doon.
One eternity later.
Ayun mga kapilingon, kabababa natin lang sa bus, no? Pero mag-try tayo mag-ikot-ikot dito. Mamasura kasi ang aga pa naman, no? Mataas pa yung araw ba? Galing simbahan ay mag-try tayo dito. Baka sakali lang ba, panandali ang dumpster lang ito ba? <laughs> Baka sa palarin tayo. Malay natin, makakuha tayo ng one million. one million na barya. <laughs> Sula. Kaya let's go. Kasi umuwi ako sa bahay, sabi ko ba, nag-ano ako doon, naghiga-higa. Para mang tinatamad ako eh, sabi ko ba, labas na lang si Pilingero eh, magliraw-liraw. Kaya let's go, magliraw tayo dito sa ano, sa mga sulok-sulok dito. Sana pala rin. Kaya let's go. Pasok tayo dito sa sulok na ito mga kapilingon, panandali ang dumpster. At saka ano, pamama, pamasin ba o kumbaga baka sakali. <laughs> Sula. Eh, nahirapan si Pilingero eh. Nalilipong pa ba? Naano pa kasi ako na ano sa nahilo pa ba? Nahilo sa bus na aking sinasakyan. Kaya maghunting muna tayo sa mga sulok-sulok. Sana palari, no? Sana pagbigyan si Pilingero ngayon dahil kunting ano lang naman to. Dito lang tayo malapit ba? Hindi tayo makaano pinakamalayo dahil pag sa malayo na talaga, ah, ayaw ko talaga umuwi walang madala eh. Kaya hunting-hunting, basura is life. <laughs> Sula. Dahil walang ano doon, walang laman doon sa sulok ngayon, kaya lipat na naman tayo dito. Naku, parang wrong turn tayo ngayon ah. Parang pinipick up kanina sa garbage truck. <laughs> Loko na to. Naka. Iwan ko lang. Anong nag-antay sa ating biyaya? Biyaya. Ay, still biyaya pa rin kahit basura na yan. Mapakinabangan pa sa taong kagaya kong walang-wala eh. Kaya, in Sites unahan eh, na ano nang sinasabi ko. Mga kapilingon, may nakita tayong sako. Ay, kitchenware na to. Kaya tingnan natin mga kapilingon, baka maayos pa ba? Paano malalaman pag hindi natin tingnan? Hasula. Kaya, let's go na. Ito, oh, garapon. Ito, oh, ang ganda pa ng mug mga kapilingon. Dalhin na talaga ito ni Pilingero ba? Dahil ano man, maaan na. Ang ganda pa ng mga mug, oh. Hindi man na, hindi nagasgas ba? Ang dami, oy. Oh, meron pa, oh. Ang sosyal. Agoy, dalhin talaga ito ni Pilingero ba? Para pang ano na to. Hmm. <laughs> Nagkagilkil na. Iwan ko lang. Ang ganda, oh. Ang ganda kasi, oh. Mm, ganda, uy. <laughs> Grabe.
Sana all.
Naloko na parang akong kawatan ba? <laughs> Ang dami. Ilagay na natin ito sa bag. Ay, dala. Ang dami. Ay. Sus, ang ganda, oh. Dalhin ko talaga ito ganito dahil ito bili-bili niyan. Ay, mura man yan. Ay, sa ano. Mura lang naman yan sa mura lang naman sa ano, sa tindahan yan. Ay, yun pang bilhin-bilhin, meron ng libre. Mukha kasi akong libre eh. Ilalagay na yan sa sako. Sobrang ano ni Pilingero, no? <laughs> Nakaano pa rin ba? Tumatawa ng si Pilingero ba? Kaya ano tayo? Oh, ito. Agoy. Mm. Ang cute kasi, oh. Dito na tayo mag-flex-flex. Eh, huwag na sa bahay kasi. Ano kasi sa bahay eh. Sa bahay, diretso hugas na to. Oh, Dunkin Donut. <laughs> Grabe, Dunkin Donut to talaga. Kope. Ang saya ni Pilingero, maliit na bagay pero sobrang cute ni Pilingero. Bahala nag nabug, nabugha yung, yung lubot sakang natin. Ito ba parang ano to, no? Social ay dalhin natin to lahat. Ito, dalhin natin ito dahil sobrang ganda eh. Ganda pa oh.
Nice ba? Pear. Mm. Ilagay natin ito dito eh. Sa sako. Ano pang lugay-lugayan eh. Bahala nang magkagilkil-kagilkil na naman ito ngayon. Mag-ingay-ingay ba? At dito banda mga kapilo, no, may rice cooker pa. Tingnan natin kung may ano pa. <laughs> Dalawa ng rice cooker. Tingnan natin kung may wire pa oh. Tingnan natin kung ano, ang laki ng rice cooker na to eh. Nawala ng kaldero, parang sira na to ba? Tanggal ng ganito dito oh. Huwag na to eh. Ang laki ng rice cooker pang ano ba? Pang pamilya. Grabe. Iwan ko lang paano ba niyan. Eh. Ang high-tech ba? Para mang, para mang ano, with padlock. Para mang bolt. <laughs> Hindi manakaw ng, kung may magnanakaw ng kanin.
A few inches later.
Dito banda mga kapilingon, may nakita akong plastic. Nako. Tingnan natin kung anong laman ito. Pag, ano kasi, hindi ko pa nadala yung ano ko ba. Yung magic tinidor natin. Gamit na gamit yung magic tinidor eh. Ang ingay ng aso ba. Pinaghot ako. Madali sana to kung nadala pa natin sa magic tinidor. Naloko na to. Ang ingay pa naman ng aso. <laughs> Nagtaka yung aso ba na. Sabi ng aso, may kawatan ng basura, boss. Nako, hindi, hindi talaga. Ay, ano rin natin, oy. Kasi hindi, na, hindi ko nadala yung ano eh. Ganito, oh. Oh, ang cute mga kapilong, no? Ano ba? Traveling pillow. Baka nabuak yung bilahan natin. Asula. Hindi ko na lang tinanggal yung ano. Oh, may sapatos mga kapilingon. Nike. Ay, hindi pala Nike. Ano ba to? Ang ganda po na ano lang. Na nadugyot ba? Na mikos kasi sa ano. Eh, ano muna yung camera na to. Eh, adjust kasi parang ang layo eh. Tingnan natin ito. Baka may maganda pang mga basura. Ito pa mga kapilingon, no? Nilagay sa ano ba? Sapatos. Ang ganda ng sapatos oh. Idalhin talaga natin ito kasi maganda man. Ang cute. Laba lang katapat ito. Hugaw man kasi na ano ba? Idalhin natin to eh. Nadugyot ba? Baka na ano to. Matagal na siguro to. <laughs> Tinapon. Kaya nadugyot. Ay, maganda po eh. Hala, ang dami. Ito oh, maganda pang sapatos ito. Mga ano lang ito, mga sapatos ito. Pero may price pa oh. Ito, may price pa. Ito oh. Hindi nagamit. Ay, dalhin natin yan. Hindi na overuse pa. Ito, tanggalin muna natin ito. Ibalik lang natin ito mamaya. Ang daming laman.
Sana all.
Ito rin oh, ang cute. Ay, magamit talaga ito ni ni Bunso ba. Ang gaan kasi. Ay, dalhin natin yan. Oh. Puno na naman yung ano natin ngayon. Sana all mapuno. Hanapin natin ang pares. Ito gusto ng mga bata ko ba yung ganito, boots boots. Pero wag na to kasi overuse na. Ito ang ganda. Ang cute. Ay, magagamit to sa mga anak ko. Ay. Mga ano man yung mga sapatos na yan, mga Ito, ito ang pares oh. Ah, pares na. Dalhin natin ito. Ito oh. May price pa, may price tag pa. Hindi na tanggal, hindi pa natanggal, tinapo na. Kaya ang daming sapatos, oy. <laughs> Ang daming mga cute. Kuha muna tayo ng kamera ha, para makita nyo dito sa loob ha. Ito, ang daming laman oh. Ang daming mga sapatos ba. Ito, ang dugyot ng ano eh. Ito. Sobrang ganda pa nito. Hindi man ano ba, hindi na bunog. Ano ba? Hindi na overuse ba? Ay, grabe, pilian natin to. May mga doll shoes pa oh. Ay, ang ganda ng doll shoes oy. Yung Cinderella shoes, ano ba? Doll shoes na. <laughs> Hindi na ako naka-gloves kasi. Ito, ang ganda ng ano. Sobrang cute. Idalhin natin yan. Ang ingay ng aso eh. Nagtaka yung aso ba? Sabi ng aso may magnanakaw ng basura. Ito, ang ganda. Oh, dalhin natin ito kasi magaan sa, magaan sa paa yan. Kaya, lagay muna natin yung isa. Eh. Itong kamera, basta na-flex na natin ito. Ang daming laman kasi. Ang ingay ng aso. Siguro ako ba? Kaya ang, ang layo ng aso, baka mayroong tao din naman sa iba. Baka hindi akong pinaghot ba? Hindi ako ang kinahol na. Ito, ang dami ah. Ibalik lang natin ito mamaya. Itong mga ano ba? Itong pilian lang natin kasi ito, pilian natin yan mamaya. Ito, pang job forms. <laughs> Walang liston pero ang ganda pa. Pilian natin yan mamaya. Dalhin natin yung ano, ang dami. Sobrang dami. Hindi ko na lang hindi ko na lang kunin yung mga mga dugyot. Yung mga ano lang kunin natin. Yung mga maganda pa kasi sayang effort natin yan. Mag-ibalik lang din natin kasi hindi dalhin ba dahil dugyot na ito. Dalhin natin yan. Ang daming sapatos ay unlimited sapatos. Eh. <laughs> Hindi na hindi na kailangan magbili-bili. Ito ang pares isa.
Sana all.
Oh. Kunin natin yung magaganda pa ang kunin natin. Oy, huwag na lang natin kunin yung ano, yung mga dugyot ba. Kasi ang ingay ng aso eh. Nararatol tuloy sa pilingero. <laughs> Ang dami kasi oy. Ay, relax lang pilingero, para kang hindi hindi nasanay na basurero ka naman. Magratol-ratol ka ay hindi mo matarong kuan yung madala natin yung pangit. Ito ang ganda din oh. Ang dami. Ala, ang ganda nito oh. Hanapin natin yung pares nito. Ang ganda siya, ang cute. I-check na lang natin pala mamaya kung baka dinala natin ba tapos buak pala. Yung ano ba, yung ano niya na sira na pala. May tsinilas pa nga oh. <laughs> Sobrang dami ba.
Nalito kasi ako kung anong dadalhin natin kasi sobrang dami tapos magaganda rin. Hindi basta-basta yung mga basura na dito. Ang dami oh. Baka nasa ilalim yung magaganda ba? Ito oh. Kunin natin lahat para imikos na lang natin mamaya anong dadalhin natin. Kasi baka mamali tayo ba, marungton, ang pangit madala. Ito, tingnan natin yan. Kikita na yung lubot ko ba kasi maiksi kasi yung damit na nasuot, nasuot natin ngayon. Tapos kailangan ko rin magsalita dahil sobrang ano din. Ito ang cute ng sandal oh. Yeah. Yan lang muna, parang ang dami kasi sa loob. Ah, ito pala ang pares ito. Dalhin natin yan. Maganda kasi yan. Tuwad ng tuwad, pilingero. Kasi pag hindi ka magtuwad-tuwad ay na maghiya-hiya ka, wala talagang basurang madala. Kailangan mo magbili tapos wala mo kang pambili. Yeah, tiis, tiis. Tapos ganito ba, dalhin natin yung ganito. Ang cute oh. Hanapin ko yung pares niyan. Baka nagtingin ng may-ari ba, sabi ng may-ari may magnanakaw. <laughs> Basura. Hindi eh. Tinatapon na ito. Nataon lang na hindi pa pinipick up ba. Akala ko may bag. Mga eco bag lang pala. Kaya piliin natin yan. Ano natin? Tanggalin ko muna ng tali, no? Kailangan talaga tanggalan ng tali dahil para maano ba? Kasi ano kasi? Akala ko kasi kanina ako yung pinaghot sa aso, yung kinahulan ba? Doon sinilas, oh, wag na lang natin itong dalhin. <laughs> Ang dami oy. Grabe. Dambuhala, ay dambuhala. Sandamakmak na basura ay. Ito ang ito siya, dalhin natin ito dahil maganda man, maayos ba? Ano ba? Ang gandahan ko sa kanya kasi sa lalo na yung sintas niya ba? Oh, ito ba? <laughs> Sakto to sa pangalawang anak ko. Ito, dalhin natin ito dahil sobrang ganda pa. Kaya ito, yan. Ito rin, dalhin din natin. Ay, hugas lang katapat niyan. Ito rin, gusto ko rin to. Oh, ang cute ba? Nadugyot lang siya pero Hello Kitty. <laughs> Made in China. Pero ang ganda. Ang bago pa ba? Eh, laba lang katapat nito eh. Ang gaan, gaan kasi. Tapos ito rin oh, ang ganda ng design. P- pwedeng pwede ito sa mga anak dahil sa amin kasi bukid tapos maputik ba. Kaya ito, kumakain ito ng, ng lupa. <laughs> Hindi, pangragid yan ba? Ito rin. Ay, sobrang cute. Fila. Fila, fila kung sa Bisaya pa ba? Fila. Sa Tagalog, magkano? <laughs> Ang ganda. At ang cute. Ay, dalhin na talaga yan. Ano pang inaantay-antay, dalhin yan.
Ito. Ito rin oh, ang cute oh. Iwan ko lang saan yung pares nito. At ito rin, dalhin din natin ito. Sobrang ganda oh, may star. Ay, dalhin na, ilagay natin yung dalhin natin dyan. I-ano natin yung ano, ito, wag na itong dalhin oh, para <laughs> ang liit nito eh. Sa liig. Ito, wag na to, si retired na to eh. Sumusuko na sa buhay. Pati rin ito, sumusuko na to. Tingnan ko pala yan, ano no. Ito walang pare, sayang. Maganda sana, nagustuhan ko sana. Nako, nailoko na. Ito, ah, ito ba mga kapilingon, nagandahan ko talaga. Sobrang ganda talaga ito. Siguro kasya pa to sa bunso. Ito, sobrang cute at ang ganda pa ba. Dalhin talaga natin ito. Yan pang bilhin-bilhin. Ay, tipid na to eh. Ito rin, ah, dito palang pares oh. Laba lang. At saka punas ang katapat niyan, kulang. Ito rin oh. Dalhin din natin ito. Sobrang ano pa, nandito pa yung sticker niya. Hindi nagagamit. Dalhin talaga yan. Ito rin, ay sobrang cute. Pang job forms ba? Pang bata. Dalhin din natin to. Ito sana, gusto ko rin sana. Hindi ko lang nakita yung pares. Wala kasi doon. Kasi ang bago kasi oh. At ang gaan. Ito rin, dalhin din natin ito. Magagamit ito sa pang, pangdaros mga bao sa uma ba? <laughs> Kumakain ng lupa. Ito rin, wala ang pares. Hanapin kong pares nito mga kapilingon para ano. Para ano natin, dalhin natin ito. Ang ganda kasi oh, ang bago ba? Hanapin natin pares. Akalain mo yun mga kapilingon. Ay, hindi na serious pilingero eh. Sipag at tiyaga talaga ba? <laughs> Sobrang nakakapaling jackpot pa rin tayo ngayon dahil ano man.
Sana all.
Akalain mo yun, nakaano tayo. Paulit-ulit, no? May kabidyo call kasi ako. Ang hassle na, na naglo-loading yung utak ba. Basta, ikot-ikot pa rin ako mga kapilingon. Nag-ano pa rin tayo sa mga uh, daan-daanan natin. Pauwi na pala ako, tapos nagtingin-tingin pa rin sa mga gilid-gilid. Pag sadyang talaga, ganito talaga ang buhay basurero ba? Hindi mo akalain na maswerte-swerte lang talaga eh. Kagaya ngayon, akalain mo, meron pa tayong nakuha kahit saglit lang sa, sana ito, pero meron pa rin. Basta may sipag at tiyaga lang talaga. Ang pagiging basurero, mara, para dito mangingisda ba, na iwan lang natin kung anong mahuli. Pero dito, kung anong makikita sa ating pagliraw-liraw, <laughs> ang kaibahan. Ang kaibahan lang dito ay magpugi lang talaga sa pag ano ba, sa minsan ay, ay wala naman yung hiya, ano, yung kaba na lang natili sa akin, yung hiya wala na, ay tanggap ko na talaga na ano ba, sadyang nag-enjoy man din ako. Eh, ka, laking blessings na ito dahil talagang ano man, kahit paulit-ulit ko sinasabi, hindi talaga ma-afford namin ito eh. Nagdan, ano na tayo no, pauwi na ba? Pero pag may makikita ay kukunin. Kaya daldal lang daldal sa pilingero, kahit tarog na tarog na yung ano natin ba, yung kamera natin ba. Ang naong sa basurero. <laughs> nag, nag, ano ba? Ang laki ng mata kasi nagtingin-tingin tayo eh. Pag hindi natin pagganahin yung budlat nating mata ay hindi tayo makikita eh.
Kaya patuloy nagliraw-liraw ba. Importante talaga alerto kasi minsan kasi dati naghihiya ako ba, nagpadaig ako sa aking hiya, ayun tuloy. <laughs> Kaya ngayon, lesson learned. Di bali na maraming ano, basta <laughs> yun na yun. Basura. Shoutout po kay Ma'am Mylene Pintuan from Ifugao Province. Shoutout din po kay Ma'am Fee Barcinas. An advance happy birthday po sa husband ni Ma'am na si Sir Luther na magbe-birthday this coming April eighteen from Kibawe, Bukidnon. Yan, advance happy birthday po, sir. Shoutout din po kay Ma'am Marilu Cabrera. An happy birthday po sa anak ni Ma'am na si Sir Christian Kim Cabrera na magbe-birthday ngayon. Yan, happy birthday po, sir. Shoutout din po kay Ma'am Ma'am Wing. Shoutout din po kay Ma'am Silda Calo from Cebu. Shoutout din po kay Ma'am Eva Santarin at sa apo ni Ma'am na si, si Saiwin from Caloocan. Shoutout din po kay Ma'am Eva Cunanan and happy birthday sa anak ni Ma'am na si Ma'am Mariel Kathleen Amor Cunanan from Santa Rita, Lubao, Pampanga. Yan, happy birthday po sa anak ni Ma'am. Shoutout din po kay Ma'am Edeliza Hineo from Quezon City. Shoutout din po kay Ma'am Marie Dio and shoutout sa mga anak ni Ma'am na sina Ali and Ab Avery at sa mga kapatid ni Ma'am na sina Ma'am Mary Ann, Ma'am Susit, Ma'am Venus, Ma'am Kriza at and Kim. Shoutout din po kay Ma'am Heidi Tablate from Balut, Tondo, Manila. Shoutout din po kay Ma'am Eileen Abihero from Singapore. Shoutout din po kay Ma'am Nora Humadiaw and happy birthday sa asawa ni Ma'am na magbe-birthday this month from Tacloban City, from Tacloban. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir. Lalong-lalo na po sa mga nagsuporta at nag-subscribe sa aking munting YouTube channel. Maraming salamat po. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.